Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba ang batas natin ay bulag sa mga taong mayroong kapangyarihan? Nagbibingi-bingihan, nagmamaang-maangan, ang batas sa tulad niyang makasalanan.
Magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado.
Ang batas nga ba,
At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga masusugid na taga-subaybay, maging ating mga kababayan po sa abroad, maging ating mga bago mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
ang batas natin ay wala ng dangal.
Okay, sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin ano, ito pong si Sara Duterte, na kung saan po, mga minamahal ko mga kababayan, ay talagang uh, wala nang pag-asa. Mukhang hindi na talaga magbabago pa yung uh, ratings nito, na kung saan eh talagang habang patagal ng patagal ay eh, pababa po ng pababa yung tiwala ng taong bayan sa kanya.
Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ha? Ah, nakikita ko abot liig na ho, konting-konti na lang ho, talagang lulubog na itong si Sara Duterte. Talagang ayaw na ng taong bayan sa kanya. Eh, bunsod po kasi yan ng kanyang pagtanggi po sa o pagsagot ah, sa mga issue na itinatanong ho sa kanya. Lalong-lalo na po doon sa bilyon-bilyong halaga ng pera na kung saan ay hindi po malaman kung nasaan. Uh, mukhang uh, wala na hong pag-asa itong mga Duterte na magkaroon pa ng isang presidente ah, na isa pang Duterte sa ating bansa. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ano, kung sinagot sana ni Sara Duterte yung mga katanungan na gustong uh, ipasagot sa kanya ng taong bayan, lalong-lalo na dyan sa Kamara, eh marahil ay hindi magbabago yung tingin ng tao sa kanya. At marahil din hindi mababawasan o hindi mawawala yung tiwala ng taong bayan sa kanya. Eh ang problema kasi dito mga minamahal kong mga kababayan, dahil nga po sa nangyayari pong uh, pag-iimbestiga ng ating mga mabubuti at magagaling o mahuhusay na mga congressman, uh, mga mambabatas dyan sa Kamara, ay unti-unti pong nabubuksan ang kaisipan ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na po sa issue ng uh, confidential fund o intelligence fund na kung saan ay talagang uh, lumilitaw po sa pag-iimbestiga ng Quadcom na ang pera o yung mga pera na ibinigay o hiningi ni Sara Duterte ah, ay wala pong pinatunguhan, na kumbaga sa madaling salita ay walang nagawa. Sa madaling salita ay uh, eh, imbis na gamitin para sa taong bayan o sa mga nangangailangan yung mga pera na hiningi niya ah, para mabudgetan ang kanyang opisina sa O V P, maging ang uh, uh, bilang dating kalihim ng uh, DepEd, eh napunta lamang ho sa sarili niyang bulsa. Ngayon, dahil nga po sa hindi masagot ni Sara Duterte yung mga katanungan po ng ating mga mambabatas tungkol po sa mga perang dapat sana ay inilaan sa taong bayan, gumagawa po sila ng iba't ibang pamamaraan para po makaiwas dito. No? Imbis na sagutin niya, gumagawa po siya ng mga issue para iligaw po ang ating mga kababayan sa katotohanan.
Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ano, sa kabila ng kanyang pagtanggi, sa kabila ng kanyang pag-iwas, eh syempre matalino po ang ating mga kababayan. Alam nila kung bakit umiiwas, kung bakit gumagawa ng ibang dahilan, kung bakit ayaw dumalo. Eh syempre alam naman natin dahil ang ating mga kababayan no, ay sadyang matatalino yan. Kaya hindi na po katakataka, mga minamahal ko mga kababayan, na kung saan habang tumataas po yung ratings, ah, ah, habang dumadami yung taong nagtitiwala po sa ating mahal na Pangulo, habang dumadami yung Pilipinong talagang natutuwa sa kakayahan at nagagawa ng ating mahal na Pangulo, hindi na po katakataka na marami pong mabibwisit at marami po talagang magagalit dito kay Surimaw. Eh alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, pera ng taong bayan ho yan. Hindi pwedeng basta-bastahin na lang ho natin yan, baliwalain natin. Malaking halaga po yan mga minamahal ko mga kababayan. Bilyon, bilyon. Ah, hindi po, hindi po isang daan lang, hindi dalawang daan, hindi isang libo lang, at hindi isang milyon lang, kundi bilyon, bilyon. Bilyon-bilyong halagang pera na kung saan ay dinala ni Sara Duterte sa sarili niyang lalagyan. Alam niyo, pag nagsalita si Sara Duterte, akala ninyo totoo, ano? Pag nagsalita siya, akala mo talaga mahal na mahal niya ang mga Pilipino. Pag nagsalita siya, akala mo mahal na mahal niya talaga yung bansang ito. Eh siyempre, strategy po nila yan para makuha yung loob ng taong bayan. Kailangan nilang magsalita, ha, ng mga matatamis na salita para makuha po ha, yung intensyon ha, o yung suporta o yung loob ng taong bayan, nang sa ganon ay patuloy po silang makapagnakaw. Eh pero dahil nga may quadcom tayo, dahil nga may mga nagtatanong, katulad ho ni Congressman Abante, uh, ni France Castro at iba pa, no? Eh lumalabas ho yung mga katotohanan na dapat malaman ng taong bayan, lalong-lalo na po sa issue ng pera. Ha? Pera na kung saan pera po ng taong bayan na. Eh pero ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, sa kabila po ng lahat ng pagtanggi ni Sara Duterte na sagutin ito, ha? Sa kabila ng kanyang pag-iwas, sa, sa kabila ng kanyang ginagawang mga issue para lamang mailigaw ang taong bayan, ang naging resulta po nito ay yung uh, pagkawala ng tiwala ng taong bayan naman sa kanya.
Kasi kung talagang wala naman talaga siyang ginagawang anomalya, kung wala naman talaga siyang ginagawang masama, kung wala siyang pagnanakaw na ginagawa, masasagot niya po ito ontimano. Pero dahil nga hindi niya masagot, eh baka mamaya eh, di ba, ma, baka mamaya madulas siya. Kaya imbis na madulas siya, kaysa madulas siya, eh mas mabuti pang umiwas na lang siya. Kasi nga naman, pagka baka mamaya eh, alam niyo naman si Sara, minsan nawawala ho sa sarili yan, alam niyo naman. Uh, nakita niyo naman siguro yung kanyang mga ginawang reaksyon doon sa ano, press con niya na parang bangag. Ay, sinasabi nila si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay bangag. Eh, sino kaya lumalabas ngayon na bangag? Eh, nagsasalita siya doon, eh, puro naman, hindi naman salita ng isang uh, professional at isang marangal na babae yung mga pananalita niya doon. Salita po yun ng talagang isang uh, likas na demonyo na sanay magpapatay at pumatay. Alam nyo, sa tingin ko, desperada na po talaga tong babaeng ito. Kasi nakikita niya, mga minamahal kong mga kababayan, na talagang lumalabas sa kahit anong kubli nila, lumalabas at lumalabas ang katotohanan, no? Kaya nga sinisikap nila na ang katotohanan ay pigilin. Kasi kapag ang katotohanan talaga ang lumabas, mga minamahal kong mga kababayan, masakit ho ito sa mga taong katulad nila, na kung saan hindi sanay na mabuking sa kanilang mga kasalanan. Sanay na sanay po sila, mga minamahal kong mga kababayan, na tabunan ng kanilang mga kasalanan sa pamamagitan po ng kanilang pera at impluwensya. Kaya nga ngayon, kung makikita ho ninyo, mga minamahal kong mga kababayan, para ho matabunan yung kasalanan ni Bato de la Rosa, maging ni Bong Go, eh talagang gumagawa po sila ng iba't ibang uri ng pamamaraan para lamang po mailigaw ang ating mga kababayan sa katotohanan. Gumagawa sila ng iba't ibang mga diskarte para lamang po pa, para lamang po palitawin na sila ay biktima lamang ng isang istorya, biktima ng isang issue. At gusto nilang palabasin na ang lahat na nangyayaring ito, mga minamahal kong mga kababayan, ay political strategy lamang o political harassment. Alam niyo, mga minamahal kong mga kababayan, wala namang political harassment dito dahil ang totoo dito, mga minamahal kong mga kababayan, kaya po nabubuksan, kaya po pinag-uusapan ngayon dyan sa Kamara yung mga hindi na pag-uusapan noon dahil yung mga panahon na yon na si Digong pa ang Pangulo ng ating bansa, talagang pinagtatakpan nila yan at walang kalayaan, walang hustisya, walang pwedeng magsalita sapagkat kontrolado ni Digong ang lahat-lahat.
Kaya nga po ngayon lamang po nabubuksan niya sapagkat ngayon lamang po nabibigyan ng pagkakataon yung mga biktima nila na makapagsalita, makapagsampa ng kaso laban sa kanila. Dahil ang administrasyong ito ay nakikipaglaban po sa mga taong naaapi, lalong-lalo na po sa mga politikong umaabuso sa kanilang mga pera at kapangyarihan. Kaya nga po sa ating mga kababayan, wag po kayo magpapadala sa mga ginagawa pong strategy ngayon ng mga Duterte, maging ng mga kakampi nila, dahil yan po ay palusot lamang nila para po sila ay hindi makapanagot sa kanilang mga kasalanan. Lalong-lalo na po itong si Bato de la Rosa na isa sa mga pangunahing uh, dapat na managot dyan sa E J K na yan, no? Yung sa war on drugs nito ni, ni Digongyo. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, eto nga no, uh, dumako muna po tayo saglit dito po sa usapin po kay Digongyo, no. Uh, alam niyo, sa, para sa akin ano, inako ni Digongyo, inako niya. Inako niya yung lahat ng responsibilidad sa mga nangyari tungkol po sa E J K. Pero hindi po sapat yun para sa akin mga minamahal ko mga kababayan eh. Dahil sa totoo lang, hindi naman talaga, para sa akin lang to ha, parang hindi ako kontento doon sa mga sinasabi po ni Dan Fernandez na okay na sa kanila, sapat na sa kanila yung mga narinig nila, napanood nila doon sa Senado, at yun daw ay sapat na na mga ebidensya na pwede nilang uh, maisubmit sa International Criminal Court yung mga sinabi ni Digongyo, no? Pero para sa akin, tulad din po ng sinabi ni Lacson, na yung pag-ako ni Duterte sa kasalanan o pag-ako ni Duterte sa usapin ng E J K ay hindi po yon ibig sabihin na umamin siya sa kanyang kasalanan. Yun ay pag-ako lamang. Pero sabi ko nga, eh bakit parang bigla yatang natakot si Dan Fernandez na parang sinabi ang hindi na kailangan na pupuntahin pa si Digongyo doon sa Kamara. Eh mas lalo nga kailangan eh na papuntahin doon sa Kamara itong si Digongyo dahil yung nangyaring uh, hearing doon sa Senado eh parang ano po eh, lutong-luto eh. Kumbaga eh wala kang makikitang hustisya doon eh. Dahil nag, ang, uh, sa totoo lang, mas nagmukha pang uh, uh, chair, uh, chairman ng committee itong si Digongyo kaysa po dito kay Pimentel.
Ah, mas nagmukha pang uh, senador itong si Digong nyo doon sa mga dapat magtanong, ah, kagaya po ni Senador Risa Hontiveros. Alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, masyado po siyang naging special child doon. Ah. Ha? Masyadong naging special child si Digong, ah, na kung saan halos lahat ng bagay, eh, lahat-lahat na lang ah, ng pabor ibinigay po sa kanya, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya nga nagmukhang special child. Ha? Yan po ang aking pagkaunawa doon, mga minamahal kong mga kababayan. Okay, bumalik ko tayo kay Sara Duterte. Alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, kung dati ay kaya nilang lokohin ang taong bayan sa kanilang mga ginagawa, ngayon ay hindi na po. Kung dati ay kaya nila paniwalain ang taong bayan, ilagay sa bulsa nila ang taong bayan, ngayon ay hindi na po. Dahil sadyang bukas na ang isipan ng taong bayan sa katotohanan. Ah, kaya kayong mga vlogger ni Sara Duterte, kahit paanong gawin ninyo pagpapaganda sa kanya, hindi nagaganda yan. Ah, hindi nagaganda yan dahil talagang ang pangit na niyan. Ah, sa mata ng taong bayan na nakakaunawa sa mga nangyayari dito sa ating bansa. Alam nyo, matagal na hamon na yan kay Sara Duterte. Umupo ka. Umupo ka sa upuan sa kamara. Sagutin mo yung tanong ni France Castro. Sagutin mo yung tanong ng mga representante dyan sa Quadcom. Pero bakit ka umaatras, Sara? Dahil alam mo sa sarili mo na talagang wala kang maikikwento na totoo dyan sa kamara. Dahil alam mo kung magkikwento ka man dyan o magsasalita ka man dyan, mabubuking at mabubuking ka. Kaya nga ginagawa ngayon ng ating mga kalaban, mga minamahal ko mga kababayan, para makaiwas ah, itong si Duterte o mga Duterte sa isyu tungkol sa kanila, ah, gusto nilang gumawa ng pamamaraan, ibinabaling nila. Ah, gumagawa sila ng pamamaraan para maibaling yung usapin sa usapin po ah, tungkol po sa ating mahal na Pangulo. Eh, biro mo ba naman mga minamahal ko mga kababayan, yung nangyari pong pagbaha sa buong Pilipinas? Eh, tulad nga po ng sinasabi ko. Ah, eh kung yung taga uh, yung, yung, yung uh, China nga na talagang hamak naman na talagang uh, mayaman. Ah, yung ibang bansa nga na hamak na talagang uh, magaganda yung kanilang uh, um, talagang kompleto yung kanilang uh, budget para sa flood control. Eh talagang hindi sila nakakaligtas at talagang marami pa ring lumulubog at nasisira. Ito pa kayang bansa natin, mga minamahal ko mga kababayan. Aminado naman po ang ating mahal na Pangulo dyan na ang sitwasyon natin ay hindi basta-basta mababago yan dahil napakalawak po, napakarami, hindi po basta-basta yung trabaho ng ating mahal na Pangulo.
Ang importante po dyan, mga minamahal kong mga kababayan, nagagawa po niya ang lahat-lahat, kung nasusolusyonan niya ang lahat, lalong-lalo na yung pagtulong at mabilisang saklolo ha, sa ating mga kababayan. Eh pero nangako naman po yung ating mahal na Pangulo na dahil nga sa nangyaring ito, dahil, alam nyo, hindi naman kasi natin mai-estimate yung kakayanan ng kalikasan, eh, kung ano yung kanyang magagawa eh. Sabi pa nga eh, kahit pa ikaw eh magtayo ng napakataas na gusali ah, o pader para lamang halaharangan yung ah, bagyo, kapag kakalikasan kasi ang may gusto, wala kang magagawa dyan. Ang napaka-importante lamang po dito, mga minamahal ko mga kababayan, na kahit ano ang mangyari, automatic po, makapagpapadala po, makapagbibigay po ang ating gobyerno ng tulong, pinansyal man, uh, bigas man, at iba pang mga pangangailangan ng ating mga kababayan na kung saan ay humaharap po sa krisis. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, napakaganda nga po ngayon dahil bakit? Eh biro mo, umulan, bumagyo, o talagang ready po yung ating mahal na Pangulo para tumulong sa ating mga kababayan na nakakaranas ng mga paghihirap. Sa totoo lang, hindi lang naman tayo ang binabagyo eh, dahil nasa Pilipinas naman ang ating Pangulo, kasama din siya sa binabagyo. Kaya kung ano yung nararamdaman natin, nararamdaman din po niya yan. At kung ano yung nakikita natin, kung ano yung ating kalagayan ha, dito sa ating bansa, yun din po ang nagiging sitwasyon ng ating mahal na Pangulo. Napakabigat po ng responsibilidad ng ating mahal na Pangulo, kaya dapat po unawain natin ang ating mahal na Pangulo sapagkat ang problema po na kanyang kinakaharap ay problema po ng lahat ng Pilipino sa bansang ito. Mabuti pa nga po tayo kapag yung pag tayo may mga problema, nakakadaing tayo sa ating mahal na Pangulo. Pero pag siya ang may problema, hindi po natin siya natutulungan. Bakit? Marami siya mga problema na siya lang ang, sumu- ang uh, talagang nagsisikap na mabigyan ito ng solusyon. Samantalang yung ating mga problema, binibigyan po niya ng solusyon. Kaya nga dahil dito, hindi maiiwasan na talagang maraming mga Pilipinong magtitiwala sa kanya at maraming mga Pilipino talagang natutuwa at talagang humahanga po sa ating mahal na Pangulo. Habang kay Sara Duterte naman, maraming Pilipinong galit na galit. Kaya kung ako sa iyo, Sara Duterte, pagkatapos ng two thousand twenty-eight, huwag mo nang balakin pa tumakbo ng pagka-presidente dahil wala ka nang magagawa at walang boboto sa iyo. Dahil alam na ng taong bayan kung papaano ka magnakaw sa pera ng taong bayan. Baka mamaya, imbis na ang mga Pilipino'y tulungan mo, ay lalo mo pang pahirapan. Ah, magsamantala ka sa pera ng taong bayan. Magulat na lamang kami, puro confidential fund, puro intelligence fund, yung pala'y napunta na sa sarili mong lalagyan.
Alam nyo, sadyang napakabuti po ng ating Pangulo. Bakit? Lahat po ng pera ng taong bayan ay hindi po niya ito binubulsa. Lahat ng pera ng taong bayan ay kanya po itong ginagamit sa mahalagang bagay, lalong-lalo na po sa pagtulong sa taong bayan. Sa mga mahihirap, hindi po katulad ni, Sar, ni Surimao na imbis na tulungan niya yung mga mahihirap, pahihirapan pa niya lalo. So ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, eh, hindi na po katakataka yan at hindi na tayo dapat magulat kung bakit bumagsak yung ratings ni, yung trust rating ni ano, ni Sara Duterte, dahil nga sa uh, nakikita naman ng taong bayan talaga na hindi siya katiwa-tiwala, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya sa ating mga kababayan, patuloy po nating suportahan ang ating uh, mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang mga mabubuting adikain, sa kanyang mga magagandang ginagawa, sa kanyang magagandang plano para po sa ating bansa. Wala pong perpektong uh, uh, Pangulo. Pero ang kaibahan lamang po kay Pangulong Bongbong Marcos, unang-una, siya po unang-una ay makadiyos, makakalikasan, makatao at siyempre sumusunod po sa batas ng ating bansa. Yan po ang malaking pagkakaiba lang, no? Pero sa pamamalakad po, sa sitwasyon po, eh, hindi naman po kontrolado kasi ng ating Pangulo yung uh, mangyayari. Hindi po niya alam yun kasi kung, kung ako ang Pangulo, kahit sino naman eh. Sino ba namang Pangulo ang gustong may bagyong dadapo dito sa, sa bansa natin? Wala naman po siguro. Sino bang presidenteng nanalangin? O sige, super typhoon, pumasok ka dito. Wala naman po siguro. Pero ang kagandahan lamang po nito, mga minamahal kong mga kababayan, bagamat hindi natin inaasahan yung mga bagay-bagay na pumapasok, dumarating dito po sa ating bansa, ang napakaganda lamang po dito, no, na pwede nating ipagmalaki na mayroon po tayong Pangulo na talagang tumutulong, handa sa lahat ng oras. No? Kaya mga kababayan ko, muli po tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.
Sinasabi nila, para kanino ba ang batas na nilikha?